Mga ka-sports, grabe! Isa na namang batang halimaw ang umuusbong sa U A A P Juniors. Walang iba si Goodluck Okebata. May dugong half Nigerian at half Pinoy at full beast mode sa court. Ngayon mga ka-sports, pag-usapan natin kung bakit siya ang future superstar ng Philippine basketball. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Goodluck Okebata ay anak ng Nigerian father at Filipina mother. Bata pa lang, kitang-kita na ang athleticism at height advantage niya. Ngayon, sa U A A P Juniors, siya ang isa sa mga pinakakilalang young prospect na may combo ng lakas, bilis at killer instinct. Sa kanyang mga recent games, literal na naghahalimaw si Okebata. Double-double machine, unstoppable sa ilalim at may highlight dunks na pang viral. Imagine mo ha, kahit high school pa lang, parang pro na kung gumalaw. Kung minsan nga tinuturing na siyang mini Kai Sotto ng U A A P dahil sa kanyang tangkad at presence sa loob. Hindi lang siya puro tangkad, marunong din sa fundamentals. May mid-range jumper, matibay sa depensa at marunong magbasa ng laro. Kaya nga maraming scouts ang nagsasabi, pwede itong